Oh, uh, hapon mga guys. Kuy, kuy, kuy. Oh. Uh, ate, iko ano guys? Ah, uh, istorya. Bay aning kidlat. Tino may ni guys, kidin kidlat na kuya mo yung ampang ng kidlat. Na kung ikaw makakuha, no. Kuya na kapakatao. Ah, uh, di ka basta-basta malutan. Di si posidong ka dong gabon, si unsang disgrasya, unsang mga uh, wa uh, kon mo abot na apang uh, pangitabo sa imong kinabuhi oh atong ikaw ni kang mga guys atong iko ni kang tintribo ni sa manghod ni Dato Adlaw tino do ni yang guys oh sa komo lang kog mga guys ha kira kini si pero kini si Guys si eh, datu na manghudi dato adlo may gahom dali, eh. ah ni kadali siya sa koreng taas koreng pero ang kita ang guys, ah nangangarap dingit git, ug nikon, kon ang kon ba, ang panahon, ang dingit-ngit, ug di hayag ang panahon. nag-interview sa niya sa media na kay anak mo daw siya na oh, ikan siya sa taas sa oh, live na kurinti na saka siya huwag oh, iya siyang gituyo wala oh, daw siya na matod na guys nagkagisi-gisi ito lang guys nagkagisi ang iyang salina nagkagisi-gisi pero kamulay magkukong kaya sa oh, tinuod yung sulti na sa gahong pangtana sa semidya unsa kon sa imong gahom na wa ka wa kay na man sa imong gabato ug garapa guys tanaw guys tanaw yung mayo guys tanaw yung mayo guys na gara garapa ug mga bato gitag ko ang sulod daw yang gara pa daw ang mona sa kidto sa kasa taas sa uh, ug natagak nagkagisi-gisi ug wa siya maunsa wa sa maunsa pero kini sa guys tumutan na kini manghod ni dato adlaw kung sundon ba niya ang gibuhat sa iyang mang magulang papan sa mga tindahan dito sa kan ah, surigaw ha sa ilang dito sa mga tindahan sa surigaw tubag siya dili niya sundugon ang kwan sa maglaki kana bawal na kay bawo kwan na Ay, na ang dabog daw sa karapatan ng tao karapatan sa berno ug dili na sundugon sundugon kay nga na siya kun uh, guys na sila nag-away pang tungod tungkol kining gibuhat sa mga magulang ha? tama ang iyang gibuhat guys kini si tim, mo, pinis nga dato adlaw kanyang iyang manggod nabuo sa eh, iyang katarungan na diligid na masundog ang kwan sa iyang magulang na sa gitrabaho na nakatong bawal sa gobyerno o, ba, o bawal sa matantaw kasi ito guys na hindi naman yun dapat mamadla kay eh. mga buwian mga um, tao dito sa Surigon ay eh, yung pamadlakan dili mas na gobyerno diba? wala mas tagay eh, Preview na magkuhan sila guys inaawin na to ang comment ni ni Mangho Dato kay hindi interview niya siya kay ana siya dyan pili niya, niya sundugon ang gibuat sa iyang magula tanaw na guys atong paminawan kini mga comment sa Mangho Dato Adlam o sa iyang punggahong Punta na dito. Kaya siya, pwede nga mahibalik kung ang mga tao din sa Pilipinas magkahihusa kita musunod sa among mga balaod, mm -hmm. mahimong mahibalik. Pero apan kayo, doon balaod ang gobyerno, magkailalo mo kita balaod sa gobyerno, mauna siya nga di na gina mahibalik. Okay. Ang dugo nga mahimong firlas o bulawan. Okay. So, dato karon kay doon na manggig kay agod-agod. No, doon na manggig di dato ikadinay eh, kay makita manggig sa tao kita mungkin semangkatahuan sa publiko ang imong gahom so wala ba kay plano dato nga kanang imong gahom imong gamiton sa sama sa imong iksuon na si dato Adlaw sa pagpadayon sa pagpadlock sa mga kabalayan og mga tindahan nga dili mo hatag og buhi sa inyong grupo ah mo na si sir ako ang kaistorya nga kami mismo sa ako magulang nagkabulabog ni karon kay akong supak ko ang dihimong nga mamadlak na kaya mm. nakita nga ang makuha sa mga katawan o saka ma mahimong kamahimong truma o mahimo sila nga mahadlok na mo o mahimong kontra namo sila o sa mm. sa ako nga tiniwalag ko di ko gusto nga akong subayon pa ang gibuhat sa akong magulang so ato pa dato sa laktod nga istorya kining gitawag og imong gaum gahom anting anting agod agod wala kay plano nga gamiton sa dinautan nga paagi? wala wala para panalipod na lang kini sa naga naga ka na naga bahad. ang... unsa i un, unsa ka tinuod ato nga dili kadutlan barang og tigbas ah dili makadulot mhm mm -hmm. pa lang sila daan so, balikan ko daan lupa na ang dok espada pa yung silang kasingkasin yung silang mga lugar mukar gurutoy mm, so sa to pa sa to pa dato dili lang kay dili ka makurintihan dili po dahi kadutlan og pusil sundang anak dili mhm mm -hmm. mahitabo lang na, siya kung madutlan ko kung makasupak ako sa among mga abyan. Okay. sa kasala. Lain pa ito dato sa kanang gitawag barang dato kay di maging malikayan do na mangyo dili na man kay sundang posil na amang gibang hinigaman karon. Ah gitawag og kanang barang. Unsa, uh, unsay kuan na, na istorya nimo dot di baka dotlag barang or dotlan baka. Karang barang. Pudi nga madutlan ko pero mas kuyaw ang pagsumbalik. Mm. Pagsumbalik may bawa na ko ang gibarang ko sumbalikan. mas delikado siya kay diha mas mugayon mutinga sila Okay okay. So mo ni mangigala atong na hinabi karon si Dato kalabot ni ining iyang mga ginadala sa iyang lawas nga inyo makita. oga uh, gisi-gisi nga iyang suot no, gumikan sa iyang gisulayan no, ang iyang gahom uh, wala gid siya maunsa. Um, so Dato uh, taliwala sa si publiko, wala na ba kay lain nga ipahibalo kanila imong iidugang istorya? Ah, uh, ang akong ipahibalo no sa publiko nga uh, ah, magpabiling kita nga neutral, magpabiling kita nga kalmado kay wala nay kasikas nga dautan nga bahin para nga mahitabo sa pagkamadlak. Kaya ako na mismo na inkwentro sa akong magulang nga si Dato Adlaw. Okay.